Magandang umaga uli sa inyong lahat mga kaibigan. Ayan, nandito na naman po tayo sa kusina ni Nanay rellymixstories. Ni Nanay Relly, ni Nanay Inday, ni Lola Inday. Ayan, whatever, kahit anong itawag niyo po kay Lola Relly ay okay lang. Yan, ngayon po ay araw ng Sabado at hindi po uso sa amin yung Biyernes ang munggo. Magluluto po tayo ng munggo ngayong araw kasi puro na lang po isda gulay ang mga nakaraan na mga araw. Kaya magmunggo po tayo at request po ito ng ating mga family. Ang init-init na po, grabe na ang init, kaya wala na pong ano, mautusan para bumili ng bawang. Kaya damihan na lang natin ng sibuyas. Grabe po ang init, talagang nakaka, nakakatamad at nakakatakot lumabas ng bahay dahil sobra pong mainit ang sikat ng araw. Ayan po ang ating sibuyas na madami. Ayan po. Sarap. Umuusok-usok pa. Umuusok-usok pa ang ating sibuyas. Meron po tayong konting pangsahog dito. Ang karne na giniginaw-ginaw pa, mabuti pa yan. Giniginaw si karne kasi galing sa ref. Tayo naman, pawis na pawis na dahil sa init. Yan mga kaibigan, mag-ingat po tayo sa ating mga niluluto. Nakakatakot po ngayon ang uh, panahon dahil mainit. Kaya yung ating mga kalan, check-check din natin kung may time. Yan po, ilalagay na po natin itong karne para maluto naman siya. Ang ating karne na mahiwaga. Kunti lang po na karne ang ating sahog para iwas din po sa ano. Tama na lang yung maglasang karne ang ating munggo. Yan po ang design ng ating uh, ginisang munggo. Parang pangatlong munggo na yata ito mga kaibigan na pinapakita ko sa inyo na ating niluluto.
Hindi naman po talaga tayo nagsasawa sa pagluto ng ulam natin araw-araw, di po ba? Kahit pabalik-balik, andyan yung sinigang, nilaga, adobo, uh, prito, pritong karne, pritong isda, ano pa ba, inihaw, inihaw na karne, inihaw na isda. Paulit-ulit lang mga kaibigan, di ba? Andyan yung tinulang manok, adobong manok, kalderitang manok. Pero alam niyo po ang munggo, ito po ay ulam ng uh, masa. Nung araw eh, pag kunti lang po ang aming pera, bumibili po ako ng dalawang order na munggo, eh, fifteen pesos lang po yun noong nineteen nineties ang ano, ang isang order na munggo. Kaya kasyang-kasya na po sa amin yun. Eh ngayon ako, yung fifteen pesos eh, wala pa, pang sibuyas bawang lang yun. Lagyan po natin uli ng sabaw ng munggo para maluto po muna yung karne. Kasi yung munggo po natin ay luto na yan. Kanina ko pa po yan niluto. Yan, ito naman ang karne ang ating lulutuin para mas maganda kapag lutong-luto po yung karne. Yan, at isabaw po natin itong munggo. Tapos mga kaibigan, lagyan po natin na ng konting asin yung ating karne para, uy, iodized salt na to. Mahirap tansyahin yung iodized salt. Kamusta kayo mga kaibigan? Ingat-ingat po ha, at mainit ang panahon. Sobrang mainit ang panahon. Hindi po ako makakatagal ng five minutes sa kalsada sa oras na to. Nakakatakot. Tapos po mga kaibigan ha, paalala lang po ito ng inyong uh, Nanay Relly. Kapag galing po kayo sa labas o kahit man nasa loob ng bahay, at yung uh, lalo na yung mga galing sa labas mga kaibigan, siyempre mainit na mainit sa labas. Yung katawan natin ay nainitan, sobrang uh, nainitan. Ngayon, pagdating mo sa bahay, siyempre uhaw na uhaw ang pakiramdam, di ba?
Huwag po muna kayong iinom ng tubig, lalo na yung malamig na tubig. Nung araw, alam niyo po, dahil uh, two kilometers po ang aming nilalakbay papunta sa school. Umaga, two kilometers. Pagdating ng tanghali, two kilometers uli ang aming lalakbayin pauwi. Sobrang init. Ang ginagawa ng aming nanay, pinapakain muna kami ng konting asin. Yung konting asin lang na maranasan lang natin yung alat. Tapos pahinga muna ng mga five minutes bago niya po kami painumin ng tubig. Eh, nung araw po, wala pang ice sa amin dahil wala nga pong kuryente, di po ba? Kaya, ang iniinom po namin ay yung galing sa banga. Ngayon, may mga ice tayo dito sa ating mga tahanan. Lalo na sa kalsada, marami din mga palamig. Nako, mga kaibigan, iwas-iwas po ang pag, ano, ang pag inom ng malamig sa panahon ito kasi nakaka-stroke po yung malamig. Nakaka-stroke po yan ang malamig. Ayan mga kaibigan, lagay ko na itong munggo. Kaya, huwag po natin gawin yung galing po sa labas na nainitan ang katawan. Tapos iinom agad ng malamig na tubig. Huwag na huwag niyo pong gawin yan mga kaibigan ha. Kasi nakaka-stroke po yun. Kahit man po dito sa loob ng bahay natin, pag sa tingin natin eh mainit na mainit ang pakiramdam natin, huwag po tayong uminom agad ng ano, ng tubig, lalo na ng malamig na tubig. Tama po yun, yung kumain po muna ng uh, kunting asin at uh, magpahinga-pahinga muna pag galing sa labas bago po uminom ng tubig. Yan po yung ano, itinuro sa amin ng aming nanay. Kasi daw, nakakatakot daw yung umiinom ng tubig agad. Eh yun pala, naunawaan ko ngayon ha. Kaya pala, ganun na lang ang ano ng aming nanay kasi hindi pala talaga maganda yung tawag dito, umiinom agad ng uh, tubig ng malamig. Ingat-ingat po, mas maganda na po yung naniniwala tayo sa mga matatanda. Wala naman siguro mawawala sa atin ng mga kaibigan.
Yes, maganda po yung marunong tayong sumunod sa mga matatanda kasi <clears throat> sila na po yung ano eh, may mga experience sa mga ganong uh, kwento ng buhay. Kaya tayo po ay uh, gawin din po natin para po sa kaligtasan din ng ating mga buhay. Grabe po yung nilalakad namin nung araw. Elementary kami, six years sa elementary. Kapag wala kaming baon sa tanghalian, ano po yun? two kilometers papunta, pabalik, two kilometers. After lunch, babalik naman ulit kami, two kilometers. Pag uwian na sa hapon, another two kilometers. Kaya everyday po, from Monday to Friday, eight kilometers po ang aming nilalakad. Yan po ang aming nilalakbay ngayon. Kung gusto mo ng shortcut, sa bundok. Ang problema, takot talaga ako sa bundok mga kaibigan. Ayaw ko talaga sa bundok. Tapos ang gulay po natin, ayan, at least eh, gaya pa rin ng dati. As usual, ampalaya pa rin na bunga. Wala daw pong dahon ng ampalaya ngayon. Siguro kasi pag pinutol po yung vine ng ano, ampalaya, di wala nang bunga yon. Hindi po ba? Lagyan po po natin ng konting asin. Tignan po natin kasi kanina naglagay na po tayo. Tignan naman po natin ngayon kung okay na yung lasa niya. Mm-hmm. Kulang pa po ng asin. Ayan. Tapos, maglagay po tayo ng not sponsored. Yan. Para po sumarap ng konti ang lasa. Mm. Yan po. Kulo-kuloin po po natin ng konti para ang karne po eh maluto pa siya. Yung karne ko po kasi ay galing sa freezer.
Pero napansin ko mga kaibigan, no, yung mga kabataan nung araw na nagtiyaga talaga sa hirap, walang ginhawa eh, puro hirap. Sila po yung uh, naunang gumanda ang ano, ang mga buhay. At sila po yung ano, parang pinakahaligi ng pamilya kasi nung araw, ang nangangarap, mga anak para sa pamilya. Yung mga magulang parang stagnant na lang yung kanilang mindset na okay, hanggang dito na lang talaga tayo. Pero yung mga anak, nangarap. Kaya yung mga anak talaga ang nag-build ng magandang pangarap. Kaya yung mga nagtiis, nagsumikap, nakatapos, nakapagtrabaho, nakapag-abroad. Tapos sila po yung nagbalik ng masaganang biyaya na mula sa Diyos sa kanilang pamilya. Kaya yung mga kapatid nila, dahil yung mga nauna ay maganda na maayos na ang buhay, yung mga kapatid nila ay sagana na ang buhay. Kumbaga hindi na nakaranas ng hirap dahil yung mga naunang mga panganay, eh, sila na po yung bumuno ng hirap at nag-ano din, nagbuo rin o bumuo din ng pangarap sa pamilya. Yan mga kaibigan, ilagay ko na po itong ating gulay. Nahugasan na po yan. Kaya maganda po yung ano eh, yung pamilya na nagtutulungan. Meron po kami mga kamag-anak sa isla na mula po sa kanilang panganay na kapatid, hanggang sa bunso, hanggang sa mga manugang, apo, pamangkin, mga pinsan. Eh talaga pong tinulungan po nila. Kasi di po ba, ang pagtulong sa pamilya, kunyari, yung isang pamilya, okay na ang okay na ang ano, okay na ang buhay. So yung mga mahirap na kamag-anak, siyempre, lalapit po yun at hihingin ng tulong sa mga maalwa na na mga kapamilya, yung maalwa na ang buhay. Pero hindi naman po habang panahon ay pwedeng tumulong, ano po, kahit maalwa na ang buhay. Kaya yung mga kamag-anak namin yun, isa-isa po nilang dinala sa ab- abroad po yung kanilang mga pinsan. Lahat na, lahat ng uh, lahi nila hanggat gustong pumunta sa ibang bansa ay tinulungan nila. O ngayon, masagana po ang buhay nila. Pare-pareho na po silang meron at wala na pong umiiyak kapag hindi po natulungan. Ano po? So, yan po yung maganda na building. <laughs> Yung pagbe-build ng pangarap na hindi lang pang sarili kundi pangkalahatan. Kaya mga kapamilya, wag lang po yung tayo lang po yung meron. Tapos, pag may lumalapit, eh, nagagalit tayo. I-share din po natin sa kanila yung blessing para sa ganon, nakakapahinga din po tayo sa pagtulong.
Eh, kung dumating man sa punto na yung tumulong, eh, siya naman nahirapan, eh, sana lang naman, no, yung mga tinulungan, eh, makaalala din. Kaya lang kung minsan, ganito kasi ang nangyayari sa Pilipinas, no, mga kaibigan. Pag binigyan mo ng puhunan na isang uh, inahing manok at isang tandang na manok, kapag nagugutom na, kinakatay na yung inahin, yung tandang na lang itinitira. Eh, paano pa makapangitlog yung inahin? Eh, di wala nang sisiw, di hindi na dadami. Tapos, kung ano lang yung meron pa na natitira sa isang tao, yung tandang, ipagsapalaran, ipupusta pa sa tandang, gagawing uh, pangsabong yung tandang, tapos yung ultimong pambili ng bigas, ipupusta pa. Tapos, pag natalo, balik uli doon sa nagbigay ng inahin at tandang. At kapag hindi na tinulungan uli, marami nang sasabihin. Di po ba ganon? Kaya yung mga natutunan ko lang, lately na lang yan mga kaibigan, hindi ko na nga natutunan nung una. Sa sariling ano ko na lang yan, sa sariling uh, pagtuklas ko na lang ng buhay na dapat pala, pag tinutulungan tayo, yun ay hindi para gastusin at ubusin lahat. Yun pala ay ipuhunan muna. Paramihin, palaguin, para umunlad, para hindi tayo pabalik-balik na paghingi ng tulong doon sa nakatulong sa atin. So, ganun pala yun. Kaya lang alam niyo naman po dito sa Pilipinas, mangungutang tayo sa Bombay. Tapos isa shopping, pang birthday, lahat-lahat. Tapos pagkatapos po ng handaan, nabusog po lahat ng ano, ng uh, invited. Kaso ang problema, yung nangutang na lang ang nag-iisang uh, humaharap sa Bombay kung paano makapagbayad, ano po. So, so yun yung problema mga kaibigan, kapag hindi tayo marunong magpahalaga doon sa puhunan, ano po. So ayan, nailipat ko na rin po ang ating munggo dito sa kasirola. At maya-maya po ay kakain natin tanghalian. Kaya mga kaibigan, isa pong magandang magandang tanghali sa inyong lahat ha. Mag-ingat po kayo talaga, sobrang init po. Kahit ako po dito sa kusina namin, nasusuffocate po yung aking pakiramdam. Kaya ayan mga kaibigan, hanggang dito na lang ang pagluluto po ng inyong Nanay Relly, Lola Inday, Relly Mix Stories, Relly Mix Content, at pagpatuloy at patuloy po tayong pagpalain ng ating Panginoon.